Na gid diri abay. Na gisulod na gid ang mga balay oh. Motor, no. Yang balay mga tol oh. Pinasok ng ano, ilog, tubig. Yan. So pupunta tayo ngayon sa ating boarding house. Titignan natin yung mga gamit natin kung hindi ba na hindi kumalat. So kung kumalat man, ay aayusin natin kasi um, baka tangayin ng tubig na ito. So ito po ay pinasok na rin ng ilog, tubig ang bahay na ito. Yan. Ito. May ano pa dyan. Daming mga basura po mga tol. Yan. Um, ito po yung boarding house na um, kapitbahay namin. Yan, pinasok na rin ng ilog. Yan, dyan, pinasok na rin. So, yun, ito um, boarding house natin. Ah, malalim po dito banda mga tol. Ingat po tayo dito mga tol kasi may ahas po dito na hindi natin alam, baka nagpagala-gala po dito. Yang bahay. Grabe mga tol. Kinain na ng tubig ang aming mga bahay dito mga tol. Yun, may tao sa um, sa loob. Siguro inayos nila yung mga gamit nila dyan doon. So ito po yung mga kagamitan dito. Yan, may tao po doon. Titignan po natin yung ating boarding house. Baka ano na ano yung ano na yung nangyari sa ating boarding house. So dito titignan po natin. Ano yung mga tol? May may duck. Yan. Yan. Ayos lang pala mga tol. Ayan yung mga gamit natin. Ito yung mga ano, ito yung cellophane na ginamit natin pang tabon, pangtakip ng ating um, damit. Pero naabutan ng ilog mga tol. So ngayon papasokin po natin itong bahay. Oh, oh. Huwag kayong mag-ingay dyan. Di naman ako nangunguha ng tao. Grabe mga tol.
May naiwan na baso at iba pang mga gamit. Yan mga. Ito po yung aking um, lulutuan. Wala na. Kinain na po ng ilog. Grabe. Ay, grabe. Yan o. Ang natira, wala na. Ito na. Ito yung mga panggatong po natin. Um, basa na ng ulan. At ito yung ilog, yung tubig pumasok na dito. So malapit na rin maabutan ang ating um, ani, ano, itong boarding house. Hanggang dito kanina mga tol, ang tubig niya ito. At tignan nyo naman na ano, maabutan yun doon. Um, sobrang laki talaga kanina mga tol. Hanggang dito po mga tol. Um, kunti na lang, um, simula dito sa um, itaas hanggang dito ay magdadalawang um, ano na lang dito kamay ko. Maabutan na po ng um, ng ilog ang tubig ang ang bahagi na ito, yung boarding house natin. So open po natin. Tignan nyo ang mga gamit po natin mga tol. Um, hindi na po nagka-itsura po ito dahil sa sobrang bilis ko kanina nag ano nag nagligpit ng gamit ko, hindi ko na napansin na ganito na pala ang nangyayari sa aking gamit. Tignan nyo mga tol. Ito po, lagay po tayo dito ng habol. Kukuha tayo ng isang habol dito. Ano ito? Ito siguro. Wag na. Wag na. Ito lang siguro yung dadalhin natin mga tol. At aalis na tayo dito kasi baka mas lumala pa yung tubig na ito mga tol. So pabalik na po tayo sa ating area mga tol. Dala po natin itong ito. Dala po natin ito. Wala na. Puro na basura dito mga tol. Yung C R po natin ay napunong-puno na ng basura. Yan. Lalabas muna tayo dito sa bahay kasi baka maabutan po tayo ng malaking, mas malaki pa na baha. So pupunta na tayo sa, ala, malalim pala dito mga tol. Ah. Yun. Yun. Yun, grabe mga tol. Oh. Tignan mo yung bahay mga tol, halos kakainin na ng ilog na ito. Ito po ay pauwi na po tayo doon sa highway na kung saan ay doon tayo lalabas dahil doon tayo nag-evacuation center. Yun. May tao pa dyan. Parang may tao pa dyan. Ito po yung bahay, kapitbahay po namin. Yun.
Yun, pinasok na ng baha. Puro na ano, puro na madumi yung nandito. May kuryente pa ito mga tol. Kaso brown out. Yun. May tao doon mga tol, may ilaw po. So kanina, um, malakas po ito kanina. Hanggang sa may tainga ko po. So ngayon, andito na po sa aking may hawak po dap, um, banda. Yun. Daming mga um, gamit ang nasira po dito. Like sa T V mga tol. So makikita nyo naman, grabe yung mga baha. Yan. So mga tol. Malapit lang naman itong ano tol, yung lalabasan po natin. Um, kaso medyo malalim po ditong banda na ito mga tol. Kaya mag-ingat po tayo mga tol. Kasi meron pong ahas dito na pagala-gala sa gantong mga liblib na lugar. Yun o. May gakit po sila. Yun. Yan si tatay. Tay, okay ra tay? Okay ra? Yan si tatay po mga tol. So hindi po siya aalis dyan kasi may binabantayan po niya na gamit. Um, pero sa palagay ko hindi na uh, um, lumalaki itong ilog na ito mga tol. So na, nandito na po tayo sa maayos na um, sitwasyon. So yun. Patuloy po tayong mag-iingat po mga tol. Um, sabayan nyo kami um, sa pag-pray na ligtas po kami palagi dito sa aming lugar na ito mga tol. Um, lungsod ng Kapalong. So yun mga tol. Grabe. Pati itong bahay na ito mga tol, hindi pinatawad ng ilog na ito. Pinasok din.